Meron nga po tayong binabantayan na low pressure area na nasa labas pa ng ating P A R, ngunit malapit na nga po ito sa boundary. Ito po ay nasa layong one thousand one hundred ninety kilometers sa silangan ng southeastern Luzon at inaasahan nga po natin within today magiging bagyo na po ito at within today din ay makakapasok na din po sa ating area of responsibility. Pagpasok po bilang bagyo ay tatawagin po natin ito sa local name na Wilma. Maaari nga po itong maglandfall sa areas ng Eastern Visayas or Caraga Saturday or Sunday. At, uh, posible nga po, actually bukas maaari na po nating maranasan yung epekto ng trough o yung extension nitong mga kaulapan ng, uh, possible na bagyong Wilma sa may areas ng Eastern Visayas bukas. Ngunit sa ngayon, wala pa naman po itong epekto sa ating bansa, kaya't sana po'y i-take po natin itong time para po makapaghanda yung ating mga kababayan. Sa ngayon, ang magdadala po ng mga pag-ulan sa ating bansa itong Intertropical Convergence Zone, yung pasasalubong ng hangin na galing sa Northern at Southern Hemisphere, at ito po ay magdadala ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Yung amihan naman magdadala rin ng maulap na panahon, may mahihinang mga pag-ulan sa Cagayan Valley, Ilocos Norte, Apayao, Kalinga at sa may Aurora. Malaking bahagi naman po ng ating bansa, maaliwalas, kabilang dito sa Metro Manila, may tsansa lamang ng thunderstorms o mga biglaang buhos ng ulan pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Ngayon, meron din po tayong gale warning na nakataas sa may Batanes dahil maalon yung karagatan natin doon dulot po ng amihan. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Lian Loreto.
Ah, Lian, itatanong ko lang, dito sa Metro Manila, ah, like, lalo dito sa Quezon City, kasi yung hindi ko alam sa ibang lugar ng Metro Manila, pero ah, dito sa Metro Manila, may yung mga pag-ulan na nararanasan, lalo na sa bandang hapon, ano ba yon? Ah, ito ba may kinalaman dito sa L P A na to? Anong klaseng weather system yung ah, nagiging dahilan nito?
Well, yung mga pag-ulan po natin sa hapon, ito po yung ating mga localized thunderstorms na dulot po yan ng, ah, pag-init ng ating, ah, or moisture, no?
Mhm.
Kasi normal po talaga kung mainit po yung ating, ah, nararanasan na weather at, ah, nag-e-evaporate po yung mga tubig natin, no? So, yung mga evaporation ng tubig na yun, yun po yung nagiging mga kaulapan. At kung mas lumaki na at mas naging, ah, mas nadagdagan na yung moisture sa ating atmosphere ay, ah, magiging pag-ulan naman po ito, na yun po yung ating nararanasan sa hapon.
Oo. So magtutuloy-tuloy to yung mga ganyan, mga tuwing hapon, akala mo lagi may bagyo.
Yes po ma'am, tuloy-tuloy po ito habang nasa amihan po tayo.
Mhm. Okay. So wag na ho tayo magtaka. Paghandaan na ho natin paghahapon na ah, may, baka may mga pag-ulan.
<laughs>